Hello, good morning po. Ito, driving ang beauty ko ngayon kasi may spare na dalawang oras. Ay, two classes I think, yung panganay. Ah, inaantay ko po. Sabi niya, palabas na raw siya. Tapos mamaya magmamadali yan. Kasi malilate siya, pero ang bagal naman niyang kumilos. Pero magte-test na po siya, mag-exam na siya ng October sa driving. At pag nakapasa na po siya ay mag, siya na ang magda-drive papuntang school. Hindi ko na po siya ihahatid. At makakagaan-gaan ng work ko, syempre. Kasi syempre yung may gawain ka pang sa bahay, diba? Tapos ihahatid mo siya. Uh, at may sasakyan na po siya. Hindi ito. Akala ko itong tita's car, papalitan namin ng mas malaki. Pero hindi po. Binigyan po siya ng kanyang lolo ng Cadillac na S U V. Yun po ang ida-drive niya. Inaantay lang po siyang mag, makapasa ng driving. At yun ang ida-drive niya. So ito, magiging apat na po yung sasakyan namin. So sa, ano ba yan? Sa akin, sa amo kong babae, sa amo kong lalaki at kay Adam. Magiging apat na po. Yan, inaantay ko pa rin po. Medyo malayo-layo yung school niya eh. Kaya sabi ko agahan namin eh. Pero alangang oras naman. Kaya siguro hindi naman traffic. Yan. Ayan na po, nahatid ko na. Buti walang traffic. Dito na po kami sa school. Ito, may tugtog pala. Yun, ako po ay babalik na ulit sa aking uh, work. Ah, okay. Yan, medyo malayo-layo din po. Yan, inaantay ko lang po ang oras kasi may reading ang aking alaga ng three thirty.
And grade six had to do it with the grade fives, and not even the grade six could solve any of the questions.
That's good. That's Dylan there at the back.
I still have school snacks.
Oh, Hopefully we'll not be late. Come on, come on, come on.
Mm. Tita,
Yes.
also, we started reading homework and writing homework today.
Mm-hmm.
So I have reading, writing, spelling, and math homework.
So that's all the homework for, for today.
Today, due tomorrow.
So due tomorrow?
No, half of it's due tomorrow. Math is due tomorrow. Spelling is due tomorrow.
And then?
Reading is due tomorrow.
Oi.
Writing's, writing's due Thursday.
Oi.
I'm pretty sure.
Oi, dudu, oi. You have to do it after the oopsie.
You should feel how heavy my bag is. I have a textbook, an agenda, two workbooks, a fold, and a folder. In there.
I think Grandma's house is almost finished.
It is the doing all the furniture.
Or painting maybe?
They're painting wallpaper furniture.
Oh, they're doing the wallpaper painting?
Uh-huh.
Oh,
Painting wallpaper furniture.
that's nice.
They're doing everything to get ready, and they're finishing up their elevator.
Oh my God, with the elevator?
They're doing their pool next year.
The pool next year?
Yeah, pretty sure. Because they can't do it all this year because the summer's about to end. Right, Tita?
Mm-hmm.
You know most people close the pool?
Yeah, during the winter.
No, they just closed the pool, most people. Like this week they're closing it. Like Bobby and Sadie did.
Oh, Bubi and Zadie closed the pool?
That's what Marley told me.
But you went there.
I know the pool was open when we were there, but they closed it after. They kept it open for Rosh Hashanah because of all the little kids.
Okay, we just run, okay?
You take my, um,
Okay. Andito na po kami. Inaantay ko po yung aking alaga sa kanyang reading. Uh, forty-five minutes. So, bali four fifteen tapos na po siya. Tapos, uh, after that, five fifteen naman, ihatid ko yung isa sa dance. Yan. There. The street. Come on. We are just walking. Spadina Road.
Busy Street. Yan, ito po ay park. Yan, naglalakad po kami ni Dylan. Andun kami nakapark. Nilalakad lang mga namin three. Kasi pag dito kami sa side street, ah, mag, ah, ano, magpa-park, magbabayad kami ng ah, four dollars. Ayun po si Dylan, no? Nag-uunahan kami. Ah, so sayang naman ng four dollars for forty-five minutes. four dollars pa o three dollars. Eh, dito na lang libre. Yan yung sasakyan. Ayan si Dylan. Paunahan kami. Ayun. Mm-hmm. Ayan, tatakbo na yan. <laughs> Tatakbo na yan. Yan, yan, yan. <laughs> Ayan. Ayan siya. Tatakbo na yan. Ayan ang sasakyan namin. Ayan. Ayan na ang mga dalawang batuta.
New area.
That, yan yung ano, Romaine. Yan, yan, yan. Romaine Dance, School of Dance.
Wait, Harley. Wait.
Ako sa bahay. Andito na ang aking beauty. Lahat ko na nahatid. At yan, may ginagawa ako. I mean, uh, dinner na lang. Wala pang dalawa ko amo. Yan. Ito lang naman. Yan, ito lang po ang kanilang dinner. Yan. Tapos butter lang ang katapat. Yan lang ang gusto nila. Yan lang daw ang gusto niyang kainin. Kasi mahirap naman pong mag, ako po, tinatanong ko sila kung anong gusto nilang dinner. Hindi po ako yung gagawa tapos yun na yung dinner kasi usually ay hindi nila kakainin. Kaya para akong restaurant, kanya-kanya yung mga order kung anong gusto. Yung isa, veggie dog ang kinain. Ayun, nasa trampoline na. Tapos, ano, ano bang kinain niya? Ah, may isa pa eh. Waffle. <laughs> Gusto niya daw ay waffle with choco chips, tapos veggie dog, tapos uminom siya ng kape, cold coffee. Yun, yun yung dinner niya. Ayun, ayun yung pangalawa. Ayan. Andun siya sa trampoline. Yung hinatid ko sa dance yung si Marley. Tapos si Dylan yan ang kakain daw ng angel hair kung tawagin namin kasi mahaba yun. Angel hair. Angel hair to. Kung tawagin kasi oh. Yan.
Tapos, butter lang ang gusto. Walang, ano, kahit na anong lagay. Bukas gagawa nga ako ng chicken. Para naman may protein sila, hindi puro carbo. Yan. Tapos, ito yung butter. Lalagay lang natin itong butter. Yan. Yan, ganyan lang. May melt. Tapos tatawagin ko na siya. Nasa taas po. Six daw siya kakain. Ay, magsi six o'clock na. Yan. Buti nga po naiiwanan na tong mga to eh. Kung hindi, kung hindi pa sila naiiwanan, uh, aantayin kong dumating ang parents bago ako makauwi. Yan. Ngayon po, naiiwanan na sila kasi uh, yung panganay, ano na, pwede na siyang mag-babysit. Yan. Dati, yun, nag-babysit, siyempre extra payment din yun.